Andito tayo ngayon sa range area ko ng National. Bali, January 26 born sila. Tingnan mo, oh, at a very young age, talagang yung katawan buong buo. Healthy sila, kung makikita nyo, walang maliliit. Dito sa Ironcock Gamefarm, ito yung gamit ko, SET-Pro Ultra. Unang inom nila sa umaga, ayun na agad binibigay namin. National born ko to. Kita talaga natin yung effectivity niya sa katawan ng mga alaga nating panabong. After nun, plain water na. Ito, oh, pag naka-Set Pro Ultra, <laughs> buong buo na katawan eh. O, usually, pag masama panahon, automatic inuunahan na natin. Kasi kung mapansin nga natin, usually nagkakaroon tayo ng problema sa mga batches natin sa national born. Kasi sila yung tinatamaan ng walang puknat na ulan. Pero makikita natin dahil sa Respirax, relax na relax. Kahit isa, wala makitang nagkakasipon sa national batch natin ngayon. For example, umaga, umulan. So, after pag tumila na yung ulan, binibigyan na natin agad sila. Bali, inuunahan na sila. Kung hindi naman titigil yung ulan, sa loob ng mga barns, doon ako naglalagay ng patubigan nila para at least makakainom talaga sila. Huwag na natin antayin na kung kailan pa magkakasakit, doon pa natin ibibigay. Sa mga kasamahan natin dyan na magsasabong, gamitin yung produkto na to. Napakaganda ng magiging result sa manukan natin. Kaya nga sinasabi, relax pag may Respirax.